Magandang buhay po sa lahat. Ayan, sa mga nagtatanong po kung ilang araw ba bago natin diligan yung hollow block mula nung na-produce siya. So ito, pangatlong araw na to, kuya? Pangatlong araw na to? Pangatlong araw na po ito, idol. So mamayang hapon ito, ipapatayo namin ito, ipapatayo. Tapos pag medyo puti na siya, yun na ang oras natin sa pagdidilig. Pero ito hindi pa to pwedeng diligan ha, sa mga nagtatanong. Ayan. Hindi pa po siya pwedeng diligan ito. Ayan. Ito, pang-apat na araw na po ito ngayon. Ayan, pinapatayo nila kahapon. So hindi pa to pwedeng diligan kasi tingnan mo, basa pa siya. So basa pa siya, hindi pa siya pwedeng diligan mga idol ha. Sa mga nagtatanong, itong mga ganitong kulay na hollow block, hindi pa to pwedeng diligan. Papakita ko sa inyo ang hollow block na pwede na nating diligan. Ayan, pag may medyo puti na siya, ayan, tingnan mo. Pag medyo puti na yan, ayan. Pwede na nating diligan. Itong mga ganitong, ito, pag puti na, ayan, pwede na natin itong diligan. Yan, kung nakikita ninyo yan, puti na. So, kailangan na nating diligan yan. Ayan, puti. Para mas lalo siyang titibay at titigas. Yan. Yung mga kulay na ganyan, yan ang pwede na nating diligan mga idol. Yan. Yan. Ito. Ito ang pwede na natin diligan ng mga hollow block kasi kulay puti na siya eh. Ayan. Ito. Yan, kulay puti na rin yan. Yan. Pwede na natin yan si diligan. Ang pang-apat, pang ilang araw na to kuya? Pang-apat na araw na to ngayon? Panglima bukas?
Bukas.
Panglima na bukas yan. Ah, ayun. So yan oh, kung nakikita niyo yan idol, ayan, puti na. Pwede na natin yan si diligan. Yun oh, yung mga puti. Yan, yung may mga puti na. Pwede na natin siyang diligan. Pero pag mga kulay na ganito pa, yan, hindi pa masyadong puti siya, huwag niyong diligan kasi ibig sabihin hindi pa yan sa tuyo. So basa pa siya po, basa pa. So hindi pa natin pwedeng diligan yan. Ha? Hindi pa natin pwedeng diligan. Kagaya nito ngayon, si Kuya gumagawa. Yan, basa pa. Parehas lang ang kulay ng pagkagawa niya ngayon. Dahil basa pa siya, ayan oh. So panglimang araw na namin ito bukas. Pwede na namin i-deliver. I-deliver na po namin ito bukas, idol. Ayun oh, ang tigas oh. Tingnan mo. Ayan, matigas, matigas na. Pang-apat na araw. So, hindi pa natin siya pwedeng diligan. Hindi pa natin siya pwedeng diligan. Ayan si Kuya dyan.
Maskulado, oh. Tingnan mo katawan, no? Parang si Bruce Lee lang. Natin ang pagkakagawa ni Kuya dito. Ayan. Ayan. So, hindi pa natin siya pwedeng diligan pagka basa pa siya yung ano, hindi pa siya pumuputi. Pag kulay puti na po siya, pag kulay puti na po siya, ayun, pwede na natin siyang diligan pag medyo kulay puti na siya. Ang dilig naman niya, kuya, ano ba yun? Basa, basa talaga or katamtaman lang ang basa?
Katamtaman lang.
Katamtaman lang. Ayun, katamtaman lang ang basa pala niya pagka ano, yan oh. Yan, kagaya niyan. So pwede na nating diligan yan. Ayan, pwede na natin diligan kasi nakikita na natin na puti na siya. Pero pagka hindi pa puti, hindi pa natin pwedeng diligan kasi mawawala ang ano niya, mawawala ang tibay niya. Mawawala ang tibay niya pagka ano. So, ayan ha. Ginawaan ko na kayo ng idea sa mga nagtatanong, para po sa inyo ito. Ayan, kung kailan oras sa pag ano, kailan oras sa pagdidilig. Ayan, so kailangan natin ng medyo maputi pa. Ayan. Pag maputi pa, kailangan natin talaga ng ano, kailangan talaga natin ng tawag dito. Kailangan na natin diligan siya pagka maputi na. Makikita rin natin na medyo basa pa siya eh. Pagka basa pa kasi, ganyan na yung kulay eh. Ayan oh, yan pa yung kulay niya. Makikita mo pa siya. Pero pagka ano na, pagka puti na, yung puting-puti na talaga siya, ano na talaga, makikita mo talaga na talagang pwede na siyang diligan. Yun oh. So ito puti. Ayan, didiligan na natin yan. Number 4 kasi ito eh. Ayan, number 4 na size yan. Ayan, so sa mga nagtatanong, parehas lang ha. Parehas lang ha. Sa mga nagtatanong, ayan. Yan, hindi pa pwede. Ito, pwede na natin diligan. Ayan, so thank you for watching. Follow na po kayo sa Facebook page natin. Jem Hardware Balulang Branch at saka Jem Hardware Canitoan Branch at Felix Tan Pagikan Jr. sa Facebook natin account at saka sa YouTube channel natin na Felix Tan Pagikan Jr. And thank you for watching. God bless us all. Share nyo itong video na to para marami ang mga makakita at nakakaalam. So para marami tayong matutulungan. So God bless and thank you. Bye-bye.